13 tripulante ang nasagip ng mga tauhan ng Philippine Coast Guard sa lumubog na fishing vessel sa bahagi ng Calatagan, Batangas. Nangyari ang insidente Linggo ng umaga kung saan lumubog ang Anita DJ2 sa layong 7 nautical miles or 7 nautical miles ng Cape Santiago sa barangay Bagong Silang. Galing umano ang bangka sa Navotas Fishport at patungo sana ng Palawan. Agad na nasagip ang mga sakay nito bago tuluyang lumubog ang bangka noong Linggo ng hapon. Kasunod nito, pinangangambahan ngayon ng Philippine Coast Guard na magkakaroon ng pagtagas ng langis mula sa lumubog na fishing vessel. Nasa 7,000 or 70,000 litro umano ang langis na laman ng bangka ng lumubog ito. Ayon kay PCG Batangas Station Commander Captain Victorino Acosta, naobserbahan na raw ang oil sheen sa bahagi ng pinaglubugan nito. Nakaantabay na rin ang oil spill response ng PCG at batay sa wind trajectory or direksyon ng hangin, posibleng maapektuhan daw nito ang bayan ng Calatagan, Lemery, San Luis, Mabini at Isla Verde.